January twelve, twenty twenty-five, nakadungog ta og responde sa fire truck diri sa Tandag City, Surigao del Sur. So automatic atong gipalupad atong drone bisag ulan-ulan ang panahon. Atong giscan diri ah, kung asa dapit, so dali ra kay makilhan kung naay sunog diri sa downtown. Kay magputi ra ang aso diri sa horizon. Ako sang gi-rotate ng three hundred sixty degrees para masubay kung asa gyud dapit. Lay ari dabi. Hala, an imo Jollibee. Hmm? Sa Jollibee sa ini.
Ano, wala na ako sa lipi.
Oh, adili layo da, yato da si Jollibee. Adi da sa atbang oh.
Ay, tas ang pang.
Mm. To baligyaan sa sundang sa inibi. Oh, damo na tao oh.
Mm. Yato tanayo sa lipi.
Ay, yato da nimo fire truck oh. Ato og ang police car oh. Ato. Wala, grabe ang sunog oh. Sa tapad sa kuan.
Wala na sunog.
Uh, Jackass nga barbecuehan sa kuan ni sa baligyaan og sundang
Ay, tutas.
sa National Highway. Atbang ani sa mga atbang ani sa mga ang tapad mga cellphone.
Wala na sa lipi kayo.
Mm, yaon da si Jollibee sa atbang, wala mauno si Jollibee. Fire truck, oo.
O, pa.
Ato grabe kuan sunog bi oh. To. Hain sa nimo police car? To da, ito.
Yatuta.
Ubos, oo, to nga.
Yato nga. Uh, ala, sunog.
Mm, dakuin na sunog oh. Hain siya yon dapit. Kabato ko yaon.
O, sa kuan sa putot.
Hain siya yon.
Sa kuan sa lipian. Nalanan, fire. La, ala ko ba? Ala, tamui.
Ala. Damo eh.
O,
Ito.
mm, tamui.
Hmm, naman dili gid magduwa nan kuan fire sa nan candle og kuan charger ni Papa amo.
Okay.
Mm, very good.
Okay, Papa.
Ito oh. Black smoke na oh. Black black smoke na yaon bi oh. Ito damo i fire truck oh. Ito police car, yeah, fire truck. Mm.
Tamui.
Mm.
Yaon.
Hain yung dapit.
Dito sa ato kuan sa ato mintan.
Mm.
Katita ako dito sa gawas.
Sa gawas, nakakana na kaw?
Wala pa.
Wala pa. Kan Jollibee.
Kaya to tanay si Salipi.
Mm, si Jollibee anyaon.
O ako, ako watwasan.
Ikaw. Mm.
Ako bubuan.
Bubuan nimo nan tubig
Tubig. O kay par wala na.
para mawala na.
O
Mm, very good. Mutabang kaw ngadon, tabang kaw.
dili kay na sa motor.
Diya ang damo motor.
O ligis ako si Papa ta.
Dili pa ko pwede kay mm, Papa da.
Mm.
Bibi pa sa kaw good. Di pa. Oh. Uh, backhoe karon. Na makita ninyo na ay backhoe diya sa baba. Mao na mo guba diya sa mga pader para ma-minimize ang sunog, di na mo kanat ang kayo. Naapil na ang kuan oh, ang kaning murag bahay kubo man siguro ni nga restaurant ang kaning dako kayo nga scene nga silver. Oh. Nanay backhoe. Kaskaso na karon diya. Oh. Yun. Effect- effective ni siya nga moves para sa tong last time sa bungtod para di na mo tabok ang kayo sa pikas building. I-sacrifice na lang yun ang isa ka building. Now, ang kubo oh, bangag na ang scene. Naay pud nagbomba dito sa likod oh, sa katong mga kasagbutan. Ay sa likod. Nagibombahan nila ang kuan, ang backhoe para di kayo mo init. Very good ang mga kuan kaning crowd no, wala kayo mang duol. Ana gyud pasagdi ra gyud ng mga firefighters diha kay ila ng trabaho. Kay mas makakos mo og langan kung mag-apil-apil mo pagtabang diha. Shout out dahil sa atong tropa sa P N P ug sa atong mga B F P Tandag City no. So na po'y pat uh, kuan fire truck diri sa kilid.